Isang buong taong pinagplanuhan upang mapagtagumpayan ang pangarap na libutin ang kapuluan ng Luzon.
We are in Sagada.
Mula Cebu, gamit ng aming van, binaybay namin sa loob ng dalawamput tatlong araw ang iba't ibang rehiyon, probinsya, syudad, maging ang kasuluk-sulukan ng Luzon.
We are in Pantapad Bridge. Ano to? Uh, the Old But Gold Burnham Park.
Magkahalong tuwa at pagkamangha ang naghari sa aming mga puso nang masilayan ang labis na kagandahan. Hayaan niyo kaming ipamalas at dalhin kayo sa mga lugar na aming napuntahan at ibahagi ang iba't ibang kagawian na aming natutunan.
Kami nakita last time. Ngayon pa nandito. Gateway to Bicolandia. <laughs>
Tayo na sa aming Libot Luzon.
Woo! Nalibot din namin yung Luzon. Pauwi na kami! Pauwi na ng Cebu! So, Luzon, thank you for your hospitality. Isa lang masasabi ko, Luzon, hindi mo ako binigo. Talagang ang ganda mo. Ganda mo talaga. Sigurado, babalik kami. Ah, pero ngayon, uwi muna kami. <laughs> Ang budget namin naubos na.
Ipon ulit.
<laughs> Pero, woo! Yes! Talagang success. So, sa uulitin, Luzon.